So yun guys, good morning. So kakatapos lang natin magpakain ng ating mga alagang manok. So yan, bali ito na yung bagong setup ng ating mga kulungan dito. Kasi nga yan, nagiging basa sila dyan, no? Kasi may mga tubo dyan. Saka tuloy-tuloy yung pag-ulan, kaya inatras ko muna dito. So yung natira lang doon is yung mga breeding pen natin and then yung brooder. Yan. So bali yan guys, oh. Yan. So may mga laman to. Yan, ito yung mga heritage cross sa native natin. Yan, magkapatid to. Yan. Yan yung iba. Then ito yung ating ganoy. Yan guys, oh. So dami pala nag-comment dito kaso mga malalayong lugar yung gustong bumili. Yan, ito yung baby ganoy din natin, oh. Yan. Ano, pagkatapos lang kumain. Yan guys, oh. Wet feeding yung sistema ng pagpapakain ko dito. Yan, para mabilis lumaki. Yung ating, you know, heritage cross. Yan. Ito yung ating going 1 month old. Yan. Apat yung natira. Yan o. Going 1 month old din yan. Guys. Then ito yung ating 2 months old na ganoy. Yan o. Dalawa na lang yung natira. Yan. Guys. Puro lalaki. Ano. Wala pa talagang balahibo to guys, oh. <laughs> 2 months old. Yan. So buti medyo umaraw na ngayong umaga. Yan o. Yan. Para masikatan sila ng araw sa umaga. Yan o. And then sa hapon, hindi na sila masyadong masikatan. Kasi nga may mga puno na yan dyan. Yan. So yun lang muna guys yung update ngayon dito sa ating munting backyard. Yan. God bless to everyone and keep safe.